Ates! Kumarites! Parang mauutas pa yata itong kaniyang katipan. Ates! Ano nga ba sinasabi ko? Parang mauutas nga ata ang kanyang katipan. Lintek! Ay maiba ko nga pala, Kumarites. Ay bakit ka nga baga maagang pumunta dito sa amin? Ay rin naman si Kumarites ah. Tinitingnan ko pa yung ending ng kwento. Ay, agad-agad namang. Kaya ako'y napaparito, Kumarites. Sasabihin ko na sa iyo ang totoo. Alam ni Kumaring Grisel, ay ako ay nagre-release sa microfinance. At Tes, eh kaya naman pala eh. Yung akin singa dapat ay kahapon. Kaya ako dito na pati agad dumiretso sa inyo ay galing ako kay na Kumaring Lourdes. Doon ako natulog at gawa ng hindi nga ako makauwi at si Kumaring Lisel nga ay nasa bahay namin at iaabangan yung aking bayad sa kanya na 700. At Tes, ay hindi ko lang masabi na hindi naman talaga ako pinarelease ni Sir at gawa ng ako ay mayroon pang kulang na isang hulog ay hindi makaka-release pag ganayon. Ay ibig kong sabihin, Kumarites, kaya nga ako'y napaparito sa inyo. Eh baka naman ako'y mapapahiram mo ng 700 at siya kong ibabayad kay Kumaring Lisel at nang umalis na dun sa amin at tumawag yung aking anak kanina eh. Naandun pa rin daw at nakatulog na dun sa may terrace namin. O, Tes, sabi ko ngayon wag sasabihin na ako'y naandito sa inyo. Baka pati ako'y masugsog pa dito. Ayan naman ang hirap sa iyo, Kumarites. Namang ka. Niloloko mo yung tao. Kaya nalaang pati ikaw eh. Sinusugsog pa sa inyo. Kainamang ka na. Ano naman at sinabi mong ikaw ay magre-release eh hindi ka naman pala pinarelease. Peramin mo nga muna ako ng 700, Kumarites. Ano naman ipahihiram ko sa iyo, Kumarites? Ay ako nga ay wala din kwarta. Aba, kainaman ka na. Kumaring Roberta. Kumaring Roberta. O, tay, sa kay lumabas diyan, Kumaring Roberta. At alam kong ikaw ay naririyan. Ako'y pinag-antay mo na ng isang buong magdamag doon sa inyong teres. Ako patay nakatulog na. Aba, nahano yung pangako mo sa akin na ako'y babayaran mo pagka-release mo? Ako'y pinapaasa mo. Eh, hindi mo ba alam na kailangan ko din ng pera ngayon? Ates, ay naandiyan na ang Kumarites. At naalma na yata na ikay naririto. Ay naman ka na pati ako'y mga ngadamay sa iyo, lintek.
Shout out sa ating makeup sponsor na si Kumarites Aga Samartino, and shout out din kay Kumarites Lisa Nocon Kadag, and shout out din kay Kumarites Lovely Veronia Mendoza, and syempre shout out din kay Ami Ben Abril, and shout out din kay Kumarites Ariel Iscaro from San Juan, Batangas, at shout out din sa family Monterey from Lucena City, hanay. And shout out din sa family Velania from Lucena City ulit. Oh, maraming salamat mga kumarites, honey, sa pagsuporta. Aba, di na kayo, ito kayo masakit ng daliri.
Darna! Darna!